Preparasyon para sa paparating na bagyong Uwan, pati na rin ang mga maaring abangan sa nalalapit na pagbabalik sesyon ng Kamara sa Lunes ang tinalakay. Sa panayam kay Committee Chair on Agriculture and Food at Quezon First District Representative Mark Enverga. Si Faith Santiago, una sa Balita, Live. Faith? Faith?
Greg, uh, bunsod ng parating na bagyong Uwan ay nagsisimula ng makipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya at L G Us si Quezon First District Representative Enverga. Mula sa preemptive measures ng pakikipag-coordinate kasama ang national government agencies tulad ng Department of Social Welfare and Development at National Disaster Risk Reduction and Management Council, gayon din hanggang sa pakikipag-meeting kasama ang mga mayor ng distrito at Disaster Risk Reduction and Management ng Quezon, binigyang halaga ni Representative Mark Enverga ang maagap na pagkilos, kagaya ng preemptive evacuation. Ibinahagi rin niya ang maagang pagpreposition ni D S W D Rex Gatchalian ng food and non-food relief items sa lalawigan ng Quezon hanggang sa Polillo Islands. Samantala, sa pagtiyak sa seguridad ng, sa sektor ng, ng agrikultura ngayong nasa kalagitnaan ng kalamidad, kinokonsidera ng kinatawan ang pagreporma sa Philippine Crop Insurance na layong magbigay proteksyon sa mga magsasaka na sinalanta gawa, gawa ng mga kalamidad, pests at diseases. Ibinahagi niya rin ang Weather-Based Index Crop Insurance na nagbibigay daan sa compensation sa mga magsasaka kapag umuulan o bumabagyo. Pinag-usapan din ang nalalapit na pagbabalik ng sesyon sa Kamara matapos ang naging break nito. Magsasagawa niya ng party leaders meeting para pag-usapan ang priority measures para sa fast-tracking, gayon din ilang mga BICAM matters kasama ang Senado. Inaasahan ng kinatawan na marami ang magiging diskusyon, kabilang na dito ang committee work, Legislative Executive Development Advisory Council o L E D A C measures at SONA priorities ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Samantala, iginiit naman ni Representative Mark Enverga na kaisa sila ni House Speaker Bojie Dy ukol sa transparent at accountable na paglalabas ng S A L N. Kinakailangan na lamang na dumaan sila sa proper procedure upang magampanan ito ng may legal basis. At yan na muna para sa nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Faith Santiago, AlaUNasaBalita, Congress T V.